Gagawing rally dito sa EDSA Shrine para maipakita natin sa mga kurakot at mga kontraktor na mga buwayan, karapatan natin hungkatin ito dahil kaban ng bayan. Habang tayo'y nalulunod sa baha, habang tayo nagpapakahirap, may mga politiko palang nagpapakasasa sa mga taxpayer na binabayad natin. Kaya karapatan natin hungkatin lahat ng mga yan, mga kababayan. Ngayon, saan na ang pinakamagaling na pulis natin si Torre? Ikaw, Torre, ikaw ang pinakamagaling na pulis dito sa ating bansa. Huliin mo lahat ng mga kontraktor at anak ng mga kontraktor na mga magnanakaw at politiko na yan. Si Risa Hontiveros, siya ang pinakamagaling na senador sa ating bansa. Ngayon, hanapin mo lahat ng kontraktor. Ito ay hamon ng mga taxpayer ng mga taong mahihirap. Hanapin mo lahat ng mga kontraktor at mga politikong adik na mga magnanakaw na yan at imbestigahan mo. Saan ang House of Representatives, House of Representatives na tinatadtad si V P Sara sa one point five million lang na pera at si Duterte na ipinakulong ninyo na pinakamagaling na naging pangulo natin ngayon? Ang House of Representatives at ang Senado, pati ang mga pulis, hinahamon namin kayo na hanapin ninyo ang mga politikong kumakain sa kaban ng bayan habang kami ay nalulunod sa kahirapan, habang kami ay natutulog sa kalye, walang makain. Kayo naman ay nagpapakasasa sa kaban ng bayan na aming binabayad sa inyo. Hindi namin kayo binoto upang magnakaw sa kaban ng bayan at kainin ang aming mga pinaghirapang mga Pilipino. Kaya tinatawagan ko ang lahat ng kababayan kong Pilipino na sumama dito sa EDSA Shrine mamayang five thirty at ipakita natin sa mga politiko na hindi tayo natatakot sa kanila. Tayo ang nagpaupo sa kanila sa mga posisyon nila. Tayo rin ang magpapababa sa kanila sa mga posisyon nila dahil sa ginagawa nilang pagnanakaw sa ating mga pera dito sa kaban ng bayan. Saan na napunta ang flood control? Noong humihingi si V P Sara ng budget sa gobyerno ng Pilipinas, tinutuligsa at iniimbestigahan habang ang ating mahal na Pangulo na si Duterte ay ipinakulong nila nang hindi man lang sila dumaan sa due process. Ngayon, sasabihin ng tagapagsalita ng Malacanang na si Claire Castro na dumadaan sa due process ang pag-imbestiga. Imbestigahan niyo muna ang inyong mga sarili bago si V P Sara at ang taong bayan. Imbestigahan niyo muna ang mga sarili niyo dahil alam namin na mga Pilipino na magkakasabwat kayo sa pagkain niyo sa flood control ng ating bansa na yan. Ang mga tao ng mga Discaya, habang sila ay merong ilang sasakyan, meron silang twenty-eight na Ferrari na mga sasakyan, habang ang mga Pilipino ay nagtutulak at lumulusog sa baha, hindi nakakakain ng maayos. Meron pala, sa kabila ng paghihirap natin, pagpapakalunod natin sa baha, meron palang mga politiko at mga kontraktor na nagpakasasa sa bayan ng pera ng kaban ng bayan natin, mga kababayan.
Kaya ngayon po, andito kami sa EDSA Shrine upang ipakita sa mga tao na yan, sila Gela Alonte na hindi na nahiya sa pagpiplex ng mga yaman nila. Mahiya naman kayong mga anak kayo ng kontraktor, mga anak ng congressman, hindi kayo nahihiya na piniplex nyo sa social media ang inyong mga kayamanan na galing sa nakaw? Hindi ba kayo nahihiya habang kayo ay kumakain na nagkakahalaga ng seven hundred fifty-nine thousand na pera habang ang mga Pilipino ay nagugutom? At ang pinagmamalaki niyo mga kayamanan ay galing sa nakaw, galing sa kaban ng bayan, galing sa korupsyon. Kaya mga Pilipino, lumabas tayo at huwag tayong matakot magsalita dahil bawat isa sa atin ay may karapatang magsalita. Dahil kaban ng bayan ang pinag-uusapan dito at taxpayer tayo mga Pilipino, lahat tayo'y nagbabayad ng buwis, kaya dapat natin ungkatin at ipalabas kung saan napunta ang mga flood control na ninakaw ng mga politika at mga kontraktor na yan. Maraming salamat po. Thank you.